Habang nakalutang pa rin sa hangin ang alikabok mula sa labanan, iniwan ni Miyamoto Musashi ang isla ng Ganryujima sakay ng isang maliit na bangkang sinasagwan. Hindi na siya lumingon pa. Walang ningning ng tagumpay sa kanyang mga mata. Sa halip, isang malalim na kawalan at kalungkutan ang gumugulo sa kanyang kalooban. Ang pagkamatay ni Sasaki Kojiro, isang karapat-dapat at iginagalang na kalaban, ay nagbigay sa kanya ng matinding pagsisisi at pagkadismaya. Ang kaluwalhatiang buong pusong hinahangad niya noon ay tila wala ng halaga at kabuluhan ngayon. Habang naglalakbay siya pabalik sa kalupaan, nagmuni-muni si Musashi tungkol sa kahulugan ng kanilang tunggalian at sa landas na kanyang pinili. Sinimulan niyang pagdudahan ang lahat ng kanyang mga paniniwala hanggang sa panahong iyon. Ang walang humpay na paghahangad ng pagiging perpekto sa larangan ng espada, ang pangangailangang patunayang mas mahusay siya sa bawat laban, at ang matinding pagnanasa sa karangalan na nagtulak sa kanya mula pa noong kabataan niya. Lahat ng ito ay tila hungkag at walang saysay sa harap ng hina ng buhay at sa katiyakan ng kamatayan. Naalala niya ang mga aral ng kanyang tiyuhing monghe tungkol sa kahalagahan ng awa, kababaang loob, at pagsisikap upang makamit ang kapayapaan ng kalooban. Hindi niya pinansin noon ang mga halagang ito dahil nahumaling siya sa espada at tagumpay. Ngunit ngayon, sa harap ng pagkamatay ni Kojiro, ang mga salitang iyon ay muling umalingawngaw sa kanyang isipan ng may higit na bigat. Ang pagkawala ni Kojiro ay hudyat ng pagtatapos ng isang kabanata sa buhay ni Musashi at simula ng isang bagong paglalakbay. Isang landas tungo sa paghahanap ng mas malalim na kabuluhan ng kanyang pag-iral, isang daan na magdadala sa kanya lampas sa limitasyon ng espada patungo sa mas malawak na pagkaunawa sa buhay at kamatayan. Hindi pa niya natatagpuan ang landas na yon, ngunit determinado siyang gawin ito. Simula noon, hindi na lamang ang espada ang tanging layunin niya sa buhay, kundi ang paghahanap sa kapayapaan ng kalooban ang kanyang bagong pakikibaka. Gayunpaman, sa kabila ng mapayapang panahon sa ilalim ng pamumuno ng shogunate ng Tokugawa, inaanihan na ng Japan ang bunga ng hidwaang itinanim kamakailan. Si Toyotomi Hideyori, anak ng yumaong tagapag-isa ng bansa, ay naging simbolo ng paglaban sa mga Tokugawa, habang ang kanyang mga kaalyado, mga natitirang mandirigma ng kanlurang hukbo, ay naghahanda na para sa huling desperadong pakikipaglaban laban sa puwersa ng shogun. Bagamat naghahanap si Musashi ng bagong landas, hindi niya maitatanggi ang tawag ng digmaan. Bagaman hindi na espada ang tanging dahilan ng kanyang pamumuhay, nananatili pa rin itong bahagi ng kanyang pagkatao, ang kanyang kapalaran bilang samurai.
Nadarama niya ang pagnanasang sumabak muli sa labanan upang muling subukin ang kanyang kakayahan sa tunay na digmaan. Hindi malinaw sa mga tala ng kasaysayan kung ano ang eksaktong naging papel ni Musashi sa labanan sa Osaka. Ayon sa ilang ulat, siya raw ay lumaban sa panig ng silangang hukbo na tapat sa shogunate ng Tokugawa. Ang ngayoy matandang samurai ay maaring naglingkod bilang isang tagapayo sa estratehiya na gumagabay sa mga general ng silangang hukbo gamit ang kanyang malawak na karanasan sa labanan at husay sa sining ng digmaan. Nagsilbi siyang masigasig na tagamasid sa panahong iyon. Sinusuri ang mga taktika at galaw ng mga hukbo habang sinisikap niyang unawain ang tunay na kalikasan ng digmaan at ang mga komplikadong aspeto ng tagumpay at pagkatalo. Anuman ang naging papel ni Musashi sa labanan sa Osaka, ipinapakita ng kanyang presensya sa digmaang iyon ang yugto ng pagbabago na kanyang pinagdadaanan. Siya ay naghahanap na ng panibagong landas, isang layuning higit pa sa karahasan at karangalan ng labanan. Ngunit patuloy pa ring tumatawag sa kanya ang espada, patuloy siyang naaakit ng digmaan, at hindi pa rin niya lubusang maiwan ang mundong humubog sa kanyang pagkatao. Bilang isang mandirigma, tagapayo sa estratehiya o tagamasidman, ang labanan sa Osaka ay isa lamang sa maraming kabanata sa habambuhay niyang paghahanap sa katotohanan at kahulugan ng buhay. Matapos ang labanan sa Osaka, naging matatag ang Japan sa ilalim ng pamamahala ng mga Tokugawa. Ang panahon ng matitinding sagupaan at paghahangad ng kaluwalhatian sa larangan ng digmaan ay unti-unting nagwakas na nagbigay daan sa isang mapayapa at masaganang panahon. Si Musashi, na noon ay naghahanap na ng panibagong layunin sa buhay, ay napagtanto na ang digmaan ay hindi na isang kaakit-akit na landas para sa kanya. Nagpasya siyang gamitin ang kanyang malawak na karanasan sa labanan at kaalaman sa sining ng digmaan upang maging tagapayo at dalubhasa sa estratehiya. Isang tagapayo sa militar para sa isang pyudal na Panginoon. Naglakbay siya sa iba't ibang probinsya at inialok ang kanyang serbisyo sa mga daimyo na nagnanais protektahan ang kanilang mga lupain at patatagin ang kanilang kapangyarihan sa bagong kaayusan ng lipunan. Ngunit hindi isang ordinaryong samurai si Musashi. Ang kanyang reputasyon bilang isang walang talong mandirigma, ang pambihira niyang estilo ng pakikipaglaban gamit ang dalawang espada, at ang kanyang independyente at mapagmataas na personalidad ay naging dahilan upang katakutan siya ng ilang pyudal na Panginoon na nakikita siyang banta sa kanilang autoridad. Muli, natagpuan ni Musashi ang kanyang sarili bilang isang tagalabas, isang samurai na walang Panginoon o angkang kinabibilangan, nakikipaglaban para sa sariling lugar sa isang mundong hindi na lamang lakas ang pinahahalagahan, kundi pati na rin ang katapatan, diplomasya at husay sa politika. Habang patuloy siyang naghahanap ng bagong Panginoon na mapagsisilbihan, nagdesisyon si Musashi na bumuo ng isang pamana na hihigit pa sa kanyang sariling buhay. Inampon niya bilang mga anak ang dalawang batang samurai, binigyan sila ng kanyang pangalan at itinuro sa kanila ang kanyang mga kaalaman. Sila ay sina Miyamoto Mikinosuke at Miyamoto Iori. Ang panganay na si Mikinosuke ay isang samurai na puno ng pangako at husay sa espada. Natutunan niya mula kay Musashi ang estilong Niten Ichi Ryu na gumagamit ng dalawang espada at naging isang mahusay na mandirigma. Ngunit may masaklap na kapalarang naghihintay sa kanya. Nang masangkot siya sa isang hidwaan sa politika na naglagay sa panganib sa karangalan ni Musashi, pinili ni Mikinosuke ang kamatayan sa pamamagitan ng seppuku, ang tradisyonal na ritual ng pagpapakamatay ng samurai upang mapanatili ang dangal ng pangalan ng kanyang amain. Isang napakalaking dagok para kay Musashi ang pagkamatay ni Mikinosuke. Labis siyang nagluksa sa pagkawala ng kanyang anak-anakan. Ngunit kinilala rin niya ang tapang at katapatan na nagtulak dito upang piliin ang kamatayan. Pagkatapos nito, ibinuhos niya ang kanyang atensyon sa pagtuturo sa ikalawa niyang inampon na si Miyamoto Iori. Ipinasa sa kanya ang lahat ng kaalaman tungkol sa espada, estratehiya, at ang tamang landas ng samurai. Ang pag-aampon niya kina Mikinosuke at Iori ay naglantad ng panibagong aspeto ng pagkatao ni Musashi. Ang dating nag-iisang samurai na pagalagala ay nagnanais na ngayong mag-iwan ng pamana, isang marka sa mundo na hihigit pa sa kanyang sariling pag-iral. Hangad niyang patuloy na mabuhay ang kanyang mga aral at pilosopiya na magiging impluwensya sa mga susunod pang henerasyon ng mga samurai. Patuloy pa ring naghahanap si Musashi ng pyudal na Panginoong mapaglilingkuran, ngunit taglay na niya ngayon ang isang bagong pananaw. Hindi na lamang makapangyarihan at prestihiyosong posisyon ang kanyang nais, kundi isang pagkakataong maipasa ang kanyang kaalaman at mag-iwan ng pamana sa mundo. Unti-unti siyang nagbabago mula sa pagiging maalamat na mandirigma tungo sa pagiging isang guro at tagapayo, gabay sa mga batang samurai na nagsisikap hanapin ang kanilang sariling landas sa pabago-bagong mundo ng Edo sa Japan. Dinala siya ng kanyang paghahanap ng Panginoon sa Himeji, isang bayan na mayroong kastilyo sa prepektura ng Harima, sikat sa ganda nito at sa mataas na puting kastilyo na sumisimbolo sa kapangyarihan at kasaganaan ng angkang Ikeda. Taglay ang kanyang reputasyon bilang walang talong estratehista at mandirigma, inaasahan ni Musashi na matatagpuan niya sa Himeji ang pagkakataong gamitin ang kanyang husay upang maglingkod sa bagong Panginoon.
Gayunpaman, may bago palang hamong naghihintay sa kanya sa bayang iyon. Isang hindi inaasahang duelo na susubok sa kanyang galing at pilosopiya sa pakikipaglaban. Narinig ni Miyake Gunbei, isang tanyag na samurai at dalubhasa sa estilong eskrima ng Tomoe Ryu, ang tungkol sa kakayahan ni Musashi, kaya hinamon niya ito sa isang pampublikong duelo. Bilang isang mandirigmang tradisyonal at puno ng pagmamataas, masama ang loob ni Gunbei sa kasikatan ni Musashi, na itinuturing niyang mayabang na dayuhang hindi gumagalang sa mga kinagawian ng mga samurai. Nais niyang patunayan na higit na mahusay ang klasikong at eleganteng estilo ng Tomoe Ryu kumpara sa praktikal at kakaibang estilo ng dalawang espada ni Musashi. Inayos ang duelo sa isang bukas na kapatagan sa labas ng kastilyo ng Himeji. Isang malawak at bukas na lugar na angkop para sa paghaharap ng dalawang espadachin. Sa karaniwang estilo ni Musashi, pumasok siya sa lugar ng laban ng tahimik at may bahagyang mapanuyang kilos. Simpleng damit panlakbay lamang ang kanyang suot at dala niya ay dalawang boken na gawa sa kahoy sa halip na kanyang mga tanyag na bakal na espada. Sa kabilang banda, dumating naman si Gunbei ng Engrande, suot ang kumpletong baluti at tangan ang kanyang seremonyal na katana, isang matalas at nakamamatay na sandata. Ang pagkakaiba sa anyo ng dalawang mandirigma ay nagpapakita ng kanilang magkaibang pilosopiya sa pakikipaglaban. Pinahahalagahan ni Gunbei ang tradisyon, karangalan at imahe, samantalang si Musashi ay naghahanap ng kahusayan, kasimplehan at tunay na diwa ng labanan. Para kay Musashi, ang espada ay simpleng kasangkapan lamang upang makamit ang tagumpay. Ngunit para kay Gunbei, ang espada ay isang simbolo at ekstensyon ng kanyang sariling kaluluwa. Nagsimula ang duelo nang umabante si Gunbei, inatake niya si Musashi gamit ang ilang malalakas at eksaktong hampas. Subalit buong husay itong sinalag ni Musashi gamit ang kanyang dalawang boken upang harangin ang mga pag-atake ni Gunbei at gumanti mula sa mga di inaasahang anggulo. Ang bilis at liksi ng mga kilos ni Musashi, kasabay ng pagiging mahirap hulaan ng kanyang estilo sa dalawang espada, ay nagdulot ng pagkalito at pagkabigo kay Gunbei, na unti-unting napailalim sa matinding presyon. Sa gitna ng matinding desperasyon, sinubukan ni Gunbei ang isang malakas na pababang taga na naglalayong tamaan ang ulo ni Musashi. Ngunit naunahan na ni Musashi ang kilos na ito. Agad siyang umiwas patagilid at sa isang mabilis at eksaktong galaw ay tinamaan niya ang kanang braso ni Gunbei gamit ang kanyang boken, dahilan upang tumalsik ang espada nito. Nawalan ng sandata at labis na napahiya, inamin ni Gunbei ang kanyang pagkatalo.
Lumuhod siya sa harap ni Musashi at yumuko bilang paggalang. May malasakit namang tinulungan siya ni Musashi na tumayo. Humanga ang Panginoon ng Himeji sa husay at reputasyon ni Musashi. Ngunit nananatili pa rin siyang may pag-aalinlangan sa pagiging independente nito. Kaya't inalok niya si Musashi ng isang kakaibang papel, ang makilahok sa pagpaplano ng lungsod at tanawin nito. Lubhang ikinagulat ni Musashi ang alok na ito, ngunit buong puso niya itong tinanggap bilang hamon. Nakita niya ang pagkakataong ito bilang paraan upang gamitin ang kanyang kaalaman sa estratehiya at pananaw sa mundo para sa kapakinabangan ng lipunan sa pamamagitan ng paglikha ng maayos at ligtas na kapaligiran para sa mga mamamayan. Ibinuos ni Musashi ang sarili sa tungkulin na may parehong sigasig at disiplina na ginamit niya sa pagsasanay sa espada. Inaral niya ang mga prinsipyo ng pagpaplano ng bayan at arkitekturang Hapones, sinuri ang topograpiya at pinag-aralan ang daloy at pangangailangan ng populasyon. Ginamit niya ang kanyang kaalamang militar upang bumuo ng planong panglungsod na nagbigay prioridad sa depensa ng lungsod, episyenteng daloy ng mga tao at kalakal, at pagtatatag ng magaganda at kapaki-pakinabang na mga pampublikong espasyo. Naging bahagi rin si Musashi ng pagdidisenyo ng mga hardin ng kastilyo ng Himeji na lumilikha ng mga tanawing pinagsama-sama ang natural na kagandahan, katahimikan at mga elementong estratehiko para sa depensa. Ginamit niya ang kanyang galing sa sining at malalim na pagkaunawa sa kalikasan upang gumawa ng mga hardin na nag-aanyaya sa pagninilay at meditasyon, habang nagbibigay rin ng mga lugar panuri at daan ng patakas sakaling may maganap na pag-atake. Muling ipinakita ni Musashi ang kanyang pambihirang talento sa pag-aangkop, pagkatuto at pagbabago, at natagpuan niya ang panibagong layunin sa buhay, habang nag-iiwan ng isang pamanang higit pa sa hangganan ng labanan at digmaan.